Kamusta kayong lahat? Welcome back to my YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pangkaraniwang laboratory examinations na nire-request kung kayo ay magpapatingin sa isang cardiologist or heart specialist. So kung ready na kayo, tara, simulan na natin. May mga heartbeat abnormalities na hindi rin nakikita ng ECG lang. Kasi ang ECG ay nagre-record lang ng heartbeat for 10 to 12 seconds. So kung gusto natin ng mahabang recording, pwede naman yung tinatawag na rhythm strip for 1 minute. Ibig sabihin, nakakabit pa rin kayo sa ECG, tapos isang minuto yon na ira-run siya para makita yung tibok ninyo for 1 minute. Pero pangkaraniwan, kulang pa rin yan. Ang next na pinapagawa ay ang tinatawag na extended ECG recording. Isang example nun ay ang Holter monitor. Ito ay isang Holter machine. Ito ay kinakabit sa pasyente through a belt at nakakabit siya sa dibdib with leads sa parang ECG din. So ito ay magre-record ng 24 hours of heart rhythm at ito ay marireview ng inyong doktor. Importanteng pointers. Pag kayo ay pinagawa ng 24-hour Holter, bibigyan din kayo ng isang pirasong papel kung saan isusulat nyo ron ang mga detalye ng oras, kung ano ang inyong ginagawa at kung ano ang inyong nararamdaman. Magbibigay ako ng example. Halimbawa, 10 o'clock ng umaga, kumakain at walang nararamdaman. Or kumakain, kumakabog ang dibdib. So yon, marireview na inyong doktor kung ano ang nangyari sa inyo nung oras na yon at during that activity, kung ang tibok ng puso ninyo ay normal or hindi. Importante din na pag pinagawan kayo ng Holter monitor, ay gawin nyo pa rin ang inyong usual activity. By the way, ito pala ipinapauwi, hindi kayo kailangan magstay sa hospital, so uwi din kayo sa bahay, so pwede nyong gawin ang inyong usual activity. Pwera lang ang maligo dahil hindi pwedeng mabasa ang machine dahil ito ay masisira. So, make sure na bago kayo magpa-Holter, maligo muna at makakaligo kayo ulit pag ito ay ibinalik nyo na after 24 hours at ito ay inalis na sa inyo. Ang Holter ay usually nagkakahalaga ng mga around 2,500 to 5,000 pesos. Ngayon, dahil sa improvement ng technology, may mga gadget na rin na pwedeng gamitin para ma-record ang heartbeat. Isang example nun ay ang handheld ECG monitor tulad nito. Ito ay hinahawakan ng pasyente tulad nito at dinidikit sa phone o inilalapit sa phone. Yun nga lang, kailangan mo mag-download ng app sa phone at yon ang magre-record ng ECG tracing ng isang lead lang or heartbeat rhythm for at least 1 minute or 60 seconds. Yon ay mare-record sa inyong phone at pwede nyong ipakita sa inyong doktor pag kayo ay nagpa-check or pwede nyong ipadala through email.
Yung technology na to is pinick up na siya ng Apple Watch para mag-record din siya ng ECG. So yung Apple Watch can also record the same heartbeat abnormality and heart rhythm. Yon ay napatunayan already na accurate din ang kanyang interpretation sa inyong heart rhythm. Pwede rin siyang isave at padala sa inyong doktor through iMessage or through email in a PDF form. Yun nga lang, syempre mahal yung Apple Watch. Itong Mobile Kardia ay nagkakahalaga ng around $100 or 5,000 pesos. Meron ding version nito sa Shopee or sa Lazada na ibang brand. Pag na-try ko na sila, I will give you feedback how accurate they are. Sana ay mayroon kayong muling natutunan sa video na ito. Kung kayo ay isang healthcare professional at gusto ninyong mag-review or matuto na magbasa ng ECG, may mga instructional videos ako about basic and advanced ECG interpretation sa channel na ito. So just look for them and review in your convenient time. See you in my next video.